Ay, thirty-one na. Ayan, mag-out na kami. seven thirty exact. Ito yung labas namin, guys. Itong, di ko alam kung anong tinatayong building to. Ayan sila, oh. Nag-aantay. Hi! Say hi! Say hi! <laughs> Ayan sila. Nag-aantay. Nag-aantay ng bus. Ayan, dito kami nag-aantay ng bus. Para kami mga estudyante. Hmm, anong sasabihin ko? Basta sinusundo kami dito ng bus kada out namin. Naga, dito kami nag-aantay sa labas. Ina. Si Mariel, dalaga yan. Finding jowa daw. <laughs> Harap ng building namin, hindi ko kung alam kung anong ginagawa dito. Basta sa loob niyan. Kita nyo yun? Paikot yan eh. May sasakyan dumadaan dyan eh. May umaakyat, may bumababa. Parking lot siguro. Ewan. Alam guys. Tapos nakikita nyo yan guys. Yan. Bo, ano na yan. Barko na yan. Katabi lang namin ang dagat. Barko na yan sa ano yan, likod barko. Ayan. Ayan na yung shuttle namin. Na-late siya. Na-late siya ng dating. Ah. Nakasimangot na yung driver. Hmm. Done na guys. Let's eat. Ang sinigang sa miso. Charot. Sinigang ni Aling Marian. Tama sa ano, malamig na panahon.
Tama, taba.
Kain tayo.
Masarap mataba. Eh, makakaumay ang taba.
Sige, mag-away kayong dalawa. Kita kayo sa ano.
Ano?
O sige, o.
Ganun yun! Ganun yun! Kaya di ako kasama yung bahay ko kasi wala ka pambahay.
Hayo! Hayo!
<laughs> Tuloy yung aso! Hayo, hayo, ano?
Hayo! Hayo! Ayaw yung tumigil. Hayo! Sika! Sika!
Sika, sika, pusa.
Ano ba sa inyo guys pag ano?
<laughs> Pag, pag aso, di ba? Hayo, hayo, hayo.
Dito lang yun!
<laughs> Pag, pag pusa, sika, sika.
Parang ano?
<laughs>
Ano yun? Tay-tay!
Ganito lang kami guys pag ano, pag out namin sa work, um, tamang-tamang chill, tamang chill-chill, habang humihilik yung mga katabi naming ano, tabi-tabing bed, ito bed niya, ito bed niya.
Yung matanda ka pa sa jowa mo, makinig ka sa akin, ate mo ko!
Nagkakadinigan sila ng hilik. <laughs> Ganon. Sa dito lang umiikot ang three years namin na kontrata sa apat na kanto ng aming higaan.
Go.
<laughs> Kaya sa mga nagbabalak mag-Taiwan, pag mag-boyfriend, mag-boyfriend, nang may boyfriend na iba, bakla yo. Guys, gusto nyo ba mag-Taiwan? Uh, mag-apply kayo sa ano, City Employment. City Employment ang nagpaalis sa amin. Sa Pedro Gil ba yon? Ano? Sa Pedro Gil. Advice ko sa mga ano, may asawa na pupunta Taiwan, stick to one.
Taiwan.
Pero, behave.
No.
Alam nyo na. Batong vlog ko, wala na manonood. Oh, may papili ang ating bakasyonista. Ang tawag, ang tawag dito?
<laughs> Bakasyonista.
Ang tawag din? Ah, galing nagbakasyon siya ng Pinas. Ito ang dala niya. Ang tawag doon?
Pili. Pasalubong.
Sa bakasyonista?
Bakasyonista.
Terorista. <laughs> Ito, may papili siya, oh. Mga taga Bicol, oh.
Bicol.
Ito, taga ano to?
Taga Bicol.
Iloilo. Ilocano.
Ulit-ulit? Basta iba. Di ba mag-on?
Mm, sarap guys.
Pa-sexy ang pa-sexy.
Ah, uh, Pili mukbang tayo.
Oh, ito.
Sarap, malinamnam.
Ah.
Sarap niya.
Mayan. Video lang ah.
Masasarap talaga mga Bicolano.
Ayoko nga.
<laughs>
Magtututbrush ka naman eh.
Mmm, masarap talaga ng Bicolano. <laughs> Ang sarap niya guys. Oh.
Wala na.
Ano siya, pili nuts na may kasamang asukal.
Gusto ko ng ganito.
Ang sarap.
Engagement ring. Bigyan mo ako. <laughs>
Mm. Naririnig niyo ba? Crunchy. Bakit? Magmumukbang lang ako ay sa tawa ng tawa. Papalawayin natin itong mga nanonood. Maglaway kayo. <laughs> Arat lang guys. Sorry guys.
Ah, ayoko nga eh.
Guys, ang lasa niya parang almond. Harot. Good morning guys. Ay, good evening. Good evening Taiwan. Hello. Muna tayo. Tada. Ayan na.
Udah. Mm, ano na? <laughs> Kain. Kunat na siya, guys. Kanina pa kasi ito. Mm, kain tayo. Lalagay ko sa buhok. Diba dry siya? Dry. Yan, ito. Bitres. Yan. Oh. Sa hair day. Guys, matutulog na muna kami. Um, see you all next vlog. Bye.